Maligayang pagbalik sa aming channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mahalagang paksa, ang pamamahala ng hypertension o high blood pressure sa pamamagitan ng nutrisyon. Sa aming nakaraang video, binanggit namin ang mga sanhi at pagkain na maaaring magpataas ng hypertension ng dugo. Ang hypertension ng dugo ay nakaaapekto sa marami sa atin, ngunit ang wastong pagpili ng pagkain ay makatutulong ng malaki sa pag-control nito. Ngayon, tuklasin muna natin ang mga nutrients at minerals na kilala sa pagpapababa ng hypertension ng dugo at ang mga mapagkukunan nito. Una sa lahat, ang potassium. Ang potassium ay nagka-counteract sa epekto ng sodium at ito ay nagbabalanse ng likido sa katawan. Ang potassium ay gumagana bilang likas na diuretic, tumutulong sa katawan na magtanggal ng labis na sodium, nagpaparelaks sa mga ugat, at nagpapabawas ng strain sa puso. Ang potassium ay sagana sa mga pagkain tulad ng saging, orange, patatas, spinach, kamatis, at avocado. Huwag natin kalimutan ang calcium. Ang potential ng calcium sa pagbaba ng hypertension ay nasa impluwensya nito sa function ng mga ugat ng dugo. Tumutulong ito sa regulasyon ng muscle contraction sa mga pader ng mga ugat ng dugo. Ang mga pagkain na low-fat dairy, leafy vegetables, at ilang isda ay nagbibigay ng calcium na maaaring makatulong sa pamamahala ng hypertension sa pamamagitan ng pagsuporta sa mas malusog na function ng mga ugat ng dugo. Magnesium, isa pang pangunahing sangkap sa pag-regulate ng hypertension ng dugo. Tinutulungan ng magnesium ang pag-regulate ng hypertension ng dugo sa pamamagitan ng pagtulong sa pag-relax ng muscle at pagluluwang ng mga ugat ng dugo. Tumutulong ito sa function ng calcium sa pag-relax ng mga ugat ng dugo. Bukod dito, may ginagampanan din ng magnesium sa produksyon ng nitric oxide ng katawan, isang sangkap na tumutulong sa pagpapalaki ng mga ugat at nagbabawas ng hypertension ng dugo. Ang mga pagkain tulad ng mga mani, buto, buong butil, at mga dahon ng gulay ay nagbibigay ng magnesium, sumusuporta sa kalusugan ng cardiovascular. Kasunod naman ay ang omega-3 fatty acids. Ang mga omega-3 fatty acids ay mayroong mga anti-inflammatory na katangian na nakakabenepisyo sa kalusugan ng mga ugat ng dugo at nagbabawas ng hypertension risks. Nagre-regulate sila ng produksyon ng mga substance na nakakaapekto sa pagdaloy ng dugo sa ugat. Ang mga fatty acids na ito ay sumusuporta rin sa produksyon ng nitric oxide.
Tumutulong sa pag-relax ng mga ugat at pagpapabuti ng daloy ng dugo, na maaaring magpababa ng hypertension ng dugo. Ang mga pagkain tulad ng fatty fish, soybeans, seaweeds, chia seeds, at walnut ay nakakatulong sa mga benepisyong cardiovascular at maaaring makatulong sa pamamahala ng hypertension. Ang pagkain na mataas sa fiber ay sumusuporta rin sa kalusugan ng puso at tumutulong ito sa pamamahala ng hypertension. Ang mga pagkain na mayaman sa fiber tulad ng prutas, gulay at legumes ay tumutulong sa pagtunaw at regulasyon ng timbang at cholesterol. Ang soluble fiber, na matatagpuan sa mga ganitong klaseng pagkain, ay nagpapababa ng pagsipsip ng cholesterol, nakakabenepisyo sa kalusugan ng mga ugat ng dugo at sirkulasyon. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa kalusugan ng puso, ang pagkain na mayaman sa fiber ay malaking tulong sa pamamahala ng hypertension. Pagkain na nakakabuti sa mga may high blood pressure. Ampalaya. Ang ampalaya ay may mga sangkap na maaaring makatulong sa pagbaba ng pressure ng dugo. Mayaman ito sa mga sustansya at antioxidants na sumusuporta sa kalusugan ng puso, kaya nakakatulong ito sa pamamahala ng hypertension. Kamote. Ang kamote ay mayaman sa potassium at fiber, na tumutulong sa pagpapanatili ng malusog na antas ng pressure ng dugo. Mayroon din itong mga antioxidants na nakabubuti sa kalusugan ng puso. Pechay. Ang pechay ay puno ng potassium at calcium. Mahalaga para sa regulasyon ng pressure ng dugo. Dahil mababa ang sodium content nito, ito ay mahusay na pagpipilian para sa mga may hypertension ng dugo. Tilapia. Ang tilapia ay isang mapagkukunan ng lean protein na may kaunting saturated fats at mataas na omega-3 fatty acids, na maaaring makapagpababa ng pressure ng dugo at sumusuporta sa kalusugan ng puso. Mangga. Ang mga mangga ay mayaman sa bitamina, mineral, at antioxidants tulad ng vitamin C, na nagtataguyod ng kalusugan ng puso at maaaring makatulong sa pamamahala ng pressure ng dugo. Saluyot. Ang saluyot ay sagana sa potassium, magnesium, at fiber, mahalaga para sa regulasyon ng pressure ng dugo at suporta sa pangkalahatang kalusugan ng puso. Labanos. Ang labanos ay mababa sa calorie, mataas sa potassium, at may antioxidants na maaaring makatulong sa pagbaba ng pressure ng dugo at pangangalaga sa kalusugan ng puso. Sigarilyas. Ang sigarilyas ay isang magandang pinagmumulan ng potassium, magnesium, at fiber, sumusuporta sa malusog na antas ng pressure ng dugo at function ng puso. Saging. Ang saging ay mayaman sa potassium at mababa sa sodium, kaya ito ay isang mabuting pagpipilian ng prutas para sa puso ng mga may high blood pressure.
Malunggay. Ang malunggay ay mayaman sa mga sustansyang tulad ng potassium, magnesium, at antioxidants. Tumutulong sa regulasyon ng pressure ng dugo at pagsugpo ng pamamaga para sa kapakanan ng kalusugan ng puso. Sa pagdaragdag ng mga nutrients at minerals sa ating diet, ginagawa nating pahalagahan ang pag-manage ng hypertension. Tandaan, kumonsulta pa rin sa isang professional health worker para sa personalisadong payo, lalo na kapag umiinom ng iba pang gamot at suplemento. Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, i-like at mag-subscribe para sa iba pang mga kaalaman na pwede natin magamit. Salamat sa panunood, at kita-kits sa susunod na video.